Good day! Hello! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon sa pagkakataong ito. Lalong-lalo na kay Epipanio Labrador na nakita ko kasi yung iyong bagong YouTube video kung saan binati mo ang Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos, at Speaker Martin Romualdez. Sinabi mong salamat sa pagsuporta sa iyong channel. Sa iyong pasasalamat, maaring mag-iisip ka na mapaniwala mo kami na talagang may sumusuporta sa iyo na malalaking tao sa Pilipinas. Pero hindi natin alam kasi kung ano ang layunin mo para guluhin ang isipan ng Iglesia ni Cristo, na isipin namin na uh, kinakalaban kami sa talikuran ng mga nasabi mong mga tao. Pero mali po ang plano mo dahil ang Iglesia ni Cristo hindi man kailan nakikipag-away, lalong-lalo na sa Pangulo na siyang binoto namin sa nakaraang presidential election. Ang Iglesia ay hindi kampi-kampi sa sino mang politiko. Ang Iglesia ay para sa kapayapaan, para sa pagkakaisa. Yan ang tandaan mo, Mister Epifanio. Anong pangalan mo? Epipanio Labrador. Yan ang pinakatandaan mo. Mula pa noong una, nakikita na namin ang video na nire-record mo kung saan minumura mo ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Tinawag mong Mongoloid si Ka Eduardo Manalo. Sinabi mo pa na ang mga kapilya ng Iglesia ni Cristo ay mula sa pera ng mga kandidato. Sinabi mo rin na ang Iglesia ni Cristo ay mamamatay tao.
Maraming pagbibintang ng sinabi mo. Kaya sa lahat ba ng sinabi mo, mayroon kang patunay? Mayroon ka bang pruweba? Kung mayroon, ihanda mo na yan. Dahil para sa iyong kaalaman, patong-patong na ang kasong ipinail sa iyo ng mga kapatid mula sa Mindanao, sa Visayas at sa Luzon. Humarap ka kung talagang matapang ka. Sinabi mo kasi na matapang ka. Hindi ka natatakot kahit ilang kaso ang i-file sa iyo. Ngayon yung panahon na yun, yung paghahamon na yun ay ito na, nandito na. Ito na yung panahon na humarap ka, ipakita mo lahat ng ebidensya mo. Kung may pinatay ang Iglesia ni Cristo, sinabi mo pinatay, ipakita mo ang ebidensya. Sinabi mo ang kapilya ng Iglesia ni Cristo ay mula sa pera ng politiko, ipakita mo rin ang ebidensya mo. Sinabi mong Mongoloid si Ka Eduardo Manalo, pakita mo rin lahat na pinagsasabi mo. Ipakita mo ang pruweba. Kundi baka sa kulungan ang tuloy mo, Epipanio. Sinabi mo pa na huwag tularan yung ginagawa mo. Talaga, hindi dapat tularan yung ginagawa mo. Dahil kumikita ka ng pera, pinapakain mo sa pamilya mo. Mula sa, sa trabahong naninirang puri ka ng ibang tao, sinisiraan mo yung Iglesia ni Cristo, diyan ka nagkakapera, pero hindi ka maging masaya sa ginagawa mo. May nagsabi nga na kung gusto mong guluhin yung buhay mo, guluhin mo ang Iglesia ni Cristo. Ikaw, gusto mo namang magulo ang buhay mo, so ginulo mo ngayon ang Iglesia ni Cristo. Kaya yung wish mo, Epipanio, mangyayari yan sa iyo. Ang dami mo ng paratang sa iglesia. Yung iba nga, halos ayaw na nilang makinig sa iyo. Dahil sumasabog yung kanilang puso sa kasinungalingang sinasabi mo, Epipanio. Pero ang iba naman, pinapakinggan ka, sinusundan ka namin, pinapakinggan namin yung iyong kasinungalingan para pagdating ng panahon, Kapag wala kang napatunayan, lahat kami magbunyi kapag sa kulungan ang, sa kulungan ang landing mo. Alam mo ang buhay sa mundo, hindi ka pwedeng magtago ng magtago. Nakikita ka ng Diyos, ituturo ka ng Diyos kung nasaan ka. Kaya habang maaga pa, lumabas ka na, humarap ka, dahil alam kong sa pakiramdam mo totoo yung sinasabi mo, patunayan mo. Huwag ka magtago. Nakikita ko nga yung mukha mo sa bagong video mo ngayon. Nanghihina ka na. Ang mata mo, nanghihina na. Kakainin ka ng takot, kakainin ka ng pangamba. Ang mga taong sa tingin mo sumusuporta sa'yo, nagbabayad sa'yo para siraan ang Iglesia ni Cristo, hindi yan tutulong sa'yo. Walang maiiwang tutulong sa'yo. Ang Iglesia ni Cristo ay hindi organisasyong pantao. Ito ay itinatag ng ating Panginoong Heso Kristo para sa kaligtasan ng tao. So yun ang aming mandato. Kaya kami nanghihikayat, nang-iimbita ng makinig sa Iglesia ni Cristo para makita nila ang katotohanan, makita nila ang kaligtasan na sinasabi sa Biblia na pinapangaral ng ating Panginoong Heso Kristo. So, hihintayin ka namin, haharap ka sa hukuman, patunayan mo lahat ang sinabi mo, linisin mo ang sarili mo. Hindi natin alam sa darating na panahon kung ano ang mangyayari, kung ano ang mangyayari sa iyo. So, Mister Epipanio Labrador, good luck sa buhay na tinahak mo. Good luck sa kaguluhang gusto mong mangyari sa buhay mo. Yan lang ang masasabi namin sa iyo. Humarap ka sa mga kaso na na-file na sa iyo. Patunayan mo na tama ka. So hanggang sa susunod na vlog natin, hindi ko alam kung magba-vlog pa ba ako tungkol sa iyo. Nahikayat lang ako ngayong video na ito na sabihin ito dahil napansin ko yung mata mo, nanghihina ka na. So hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and subscribe to this channel, to like this video and subscribe to this channel. Marami pa tayong mas maganda-gandang pag-uusapan kaysa sa mga taong katulad ni Epipanio Labrador.